in Drama presents Han Du Manan So sa ka ba Mokening kaagi karon? Cebu City. Apan anak-akaron sa Dubai, UAE, ang ato matatampu nagdasaghanga, risa. Recorded by Radio Mo TV. Die! <laughs> ano ka, Oi? Ano ka? Guhapok ayus si ng Giver. Grabe? Giver? <laughs> Oo. Oh. campus crush din ba Kanang maayo ka mo basketball at the same time, bright sad. Aw, <laughs> oh, ang pangotana, tagdon baka ka. Day, paningkamutan ako iya iyagi kong tagdon. Someday, magkakamina na ni Kiefer. Ah! well, good luck, Day. Day, gitagad na ako ni Kiefer. Mao ba? Mayo hinuon. Oga ang pinakanindot nga balita. Makikistorya ko na siya na ako. Iniguman sa klase. Ma'o ba, Day? Ay, naklaro na kayo, Day. Manguyab gina niyo. I told you. <laughs> <laughs> Maako, ragin na siya. Oh, kumusta man ang iyong pag-eskoy, Lanak? Okay raman, Ma. May uyab ka na? Ha? Huh? Wa pa mo, eh. Ngano ano ko daw nakapangutan naman ka? Hmm, walang. Tingali bag na ana di ay o niya, walang kamusulti na ako. Oh, hindi naman ni noon ko masoko. Kay natural naman yun na. Ang importante, kamuhuman ka yun sa imong pagtuon. Na, wak pala sa kunang-huna, maoy. O, gag-focus ko sa akong pagtuon, ma. Kontento naman sa'yo sa akong best friend nga si Pichi, ma. Ah, oh, maayuhin noon. Uh, enjoy lang yun, ha? Mintras ba tanon ka pa? <laughs> Thank you, ma. Kumusta, Peach? Oh. Uy, ano man tos, Peachie? Huwaman managat. Mukha man Muraman to naglagot na ako. Na ako isa? Ah. Peach! Peachie! Peachie! ka ako din eh. Nga naman ka. Laki na ako? Kwa. Kunwa pa. Nga ingon-ana man mo tinagda na ko. Ha, ako. Ha? Wapak ko sa mood o yung ni mo. Pwes dili ti kalungan kung dili ka na ako sinood. Naglagot ko ni mo? Nga naman. Kung sa nagkisa na ako? Nakagusto si Kiefer ni mo. O kang rason nga, makikistorya niya siya na ako tungkol kay gusto siyang magpatabang na ako nga manguyab ni mo. Unsa? Og may mo na huna nga patol ko niya. Peach, dili ko ingon ana nga klase sa pagkatao uy. Ha Hausa pa best friend tika. ka. Dili ka una yun uy. Sure ka? Nakaila ka nako. Na best friends ta Peach. Og dili ko makahimo sa pagpasakit nimo. Amawa. Ano ako man trip pa ni Kiefer, uy. Well, sorry na lang kay ko mo patol ni mo Kiefer. Ah, uh, siguro kun dili pa lang ka cash ni Pichi, tingali may chance pa. Oh. Uh, kinsa man ni? Eh? Unregistered man. <laughs> Hello? Hi, Nis. Wa ba ko magadistorbo ni mo? Kinsa ni? Si Kiefer ni. Ha? Kiefer? Ya, yeah, gisulti naman tingali ka ni Pichi. Ya, yeah, gusto ko ni mo. Ah, uh, actually, siya mo ay nakatag sa imong number na ako. Unsa? Okay na maging friends ni mo? Dai, sorry nga akong gatag ang imong number ni Kiefer. Nanawa man ka manangid na ako, bitch. Sorry na, good. Nalukoy man sa dugo niya kasi sige pa Bisa na. Nanangid lang ka na ako. Teresa. Dai, ila-ilahan nalang good na si Kiefer. Ang tinuod, Bakay man mo. Kunya sa akong tanaw, buutan pag siya. Kung nabalaka ka nako na please ayaw ha, ayaw. Na-realize na, na ako nga okay, rako, okay na ko okay na dyan. Dawat na ako nga ikaw gyud ang iyang nagustuhan o pili ako. Mau nga favor lang, please. Dili ko mamugos nimo nga imo siyang sugton kung manguyab siya nimo. Pero please, hanta chance nga magkaila-ila mo. Kung ma work, oh, mayo, kung dili aw oh, at least do na moy chance nga ka nakaila di ba pichi recorded by radio mo tv Bona Risa, ang tinuod, Dugay na kayo kung na mo. Doon na pa chance? Um, Kiefer, hatagi o na time nga ilailahon kag maayo, ha? Huwag ka makakamagdali. Ah, uh, hila ka bala, Karis. Huwag makamagdali. Andam ko magpaabot kanosa mo, Sogton, kanosa ka nung ni mo, Sugton, ka nung ako. Ah, salamat sa pagsabot, Kiefer. Pila naman dahil mo kabuhan nga nanguyab si Kiefer ni mo. Huwag nga pong kay plano nga imo siyang sugtun. Peach, kung ako'y imong gikabalakan, ayaw lagi. Okay na mong good ko. Okay na ko, promise. Sure ka? Mm, sure, oy. Nalibaw mong ko pa, nakagusto na sad ka ni Kiefer. Kisang sa dili makagusto ang Kiefer oy, nga aside sa gwapon na. May pagyod na yung o basket. <laughs> Grabe pagyod ka ayaw mo effort, bisag nanguyab palang gani. Pichi, mo na girl. Kung nakagusto ka niya, then go. Sog pa siya. Andam ko mo suporta sa imong kalipay, best friend. <laughs> Salamat, Peach. <laughs> oh, Kiefer. Kita na. Yes, yes, yes. <laughs> I love you, Risa. Isa na ko ni mo. Dilitagin ka pa sa kita. <laughs> Salamat, Kiefer. Nisalig ko ni mo. Three years naman dahil mong Kiefer, no? <laughs> yes, Peach. Dali, ragid kayong panahon. Mura lang, kanos atong gisugot na ako siya, no? <laughs> Maugyod. Sus, walang hibawin, eh, no? Nga ako, mauman na crush gyud ni Kiefer sa una. Pero karon na mong suod nga gala. O best friend pa, yun ni mo, nga uyab niya. <laughs> um, Peach. Uy, oh, sabay mong naong. <laughs> dahil ayaw, lagi kabalakan ako, eh. Every time ba nga muhisgot ko ni Kiefer, no? Mausap gi dai, na imong aura sa imong naong. Day, wala nalang kitang ko maibog anang Kiefer. Imo na na siya, uy. <laughs> Usap pa, nalipay rasad ko, no? Nga nahimo na ko siyang suod nga higala karon. Babe, hey, pasensya na ka, ha? Huwag kayo time ni mo ron. Naibaw na ka. Galdwating ko. Busy na gid kaayo hayo ka bala ka, babe. Nakasabot na gud ko. <laughs> Mo testimony git ko ana, Riz. Classmate baya gud mi an imong uyab. Siya gud ang pinakananing sa among section. Grabe. <laughs> Siyempre, Pits. Kinala ko maning kamot ng makagraduate graduate ko. Araw nga makapangita dayon yun kung nindot kayo nga trabaho. Ngayon ikaw man, magtigom dahin ko. Then, magpakasal dayon misa kung kong pinangga nga risa. <laughs> ka <laughs> Kaswerte Ka suerte gyud imo risa aning Anugon lang kay wa gyud maako. <laughs> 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 Amo gyud ka pitse. Jokra <laughs> oi. Syempre. Ako'y pinaka number one supporter niyong duha sa akong best friend nga si Risa. <laughs> Thank you, bitch. <laughs> Babe, now, me importante kayo nga kuan. Anong buat tulon karon dito sa school project ba o moy na sabutan na mo nga adto na mo himoon sa ilang pitsi tulong ikaw dito okay ra ni mo nganong nganong dili man school project mana, na o kinahanglan na aron makapasar ka Basi, ganahan ka mo ba? babe no dili ko gusto nga ma-distract ka usa pa Huwag kay aking kabalakaan ako eh. Dako kayo pagsalig ni mo. Thank you, babe. Nga naman ni Speechy. Tau-tau naman nga, uh, huwag na magparamdam na ako. Kung saan mo kinakita po ang bayhana? At toon ako si ilabi. Mabdus ko. Unsa? Mabdus ka? ores. Magpasaylo ako. <laughs> si Kefir mo'y amahan sa akong kisabak. Unsa? Last week lang ko na ibaw. Hinungdan nga, wala na ko magparamdam ni mo. Tungon kay naglibog man ko, unsa ang ka sa pagsorte. Bitchy, <laughs> sorry kayo, Risa. <laughs> Sorry, best friend. Paminawa ko na ko. Para unsa pa? Bisa ko sa pa-isulti ni mo na ako karun Kiefer, dili na kumutuo pa ni mo! Oh. Kiefer, ko ni mo! Kimaya ko pagtuo nga, dili ka makahimus pagpasakit na ako! Pero nasa'yo'p man niya'y ko. Kutob na ka storya pero wakas buhat. Risa. Ayaw na! Ayaw so, na! Hindi rin ako maminaw pa ni mo. Magkarimta na'y nalang ta. Mas nagkinahanglan si Pichini mo tungod kay may umaabot na mong anak. Risa. Grabe ka sakit daw atun, nga gibuang ka sa tao nga first ni mong gimahal og sa imong best friend nga gitratar ni mong, nga mura nag-igsoon. Humana to hitabu Ako na dayong giputol tanang connections nila. Giblock na ko sila sa tanan akong social media accounts aron. Wa na gyud balita pa nila. Og human ko ni graduate, na rin kamot kong maayo aron makalarga dayon ko dinhi sa Dubai. Og ang kuno nako. Bisan og tulo na katuig ang nakalabay. Pero hangtod karon, presko paghihapon kaayo ang samad sa kundukan. Mugna silang pagkaitor na ko. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mauke to mangai galan ka agi ni Riza nya tega Cebu City apa di kesemtangan na karon sa Dubai UAE. Ban sa awit nga yang awit ira galan broken hearted me. No ka agi gibahatan no dua saraju ni Jelly Haka ugobus sa direksyon e pesila reganas. Kamu usap mangai galan mangai sukin ti paminaw. Kinesinka Singhuki Dabit sa papada. sa inyong nakalin laing kaagisaki de buhi nga nakliput sa sa kahavit. lang nini talumanun. Hantumanan handumanan sa kahavit. Care of RMN Production Center Studio, third floor. Hussey R. Martinez building as mania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadasa. Handumanan Official Facebook Page. Hanggang sa sunod kayon, tekang salamat sa inyong